Napakaganda po ng reaction ng statement na itong si DJ Jaja. Okay. Ganyan eh. Alam nyo, pag miyembro ka ng Kakampink, pagkakampink ka, iba talaga eh. May laman, may sense yung mga sinasabi. Ito ay tungkol siyempre sa mga senador na kuno ay kaibigan, BFF, na itong si Quiboloy. Kaya ayaw nila na ipaaresto at ipa-contempt nga yung pastor na yan. Anyway, sabi niya, kung bias ka sa close friends nang wala kang karapatan, ay wala kang karapatan maging public official. Sabi nga na Senator De Lima, ang sabi niya napakaganda, yung pagiging senator mo, hindi yan self-entitlement na matatawag. Totoo yun. Hindi mo yan titulo. Yung pagiging senator mo ay utang yan. Okay, niluklukan ng taong bayan. Kaya hindi mo masasabing titulo yan. It's a public office, not a personal entitlement. Yan yung sabi ni Senator De Lima. Siguro naman naiintindihan yan sana ni Mr. Robin Padilla. Pero ang nangyayari kasi, dahil wala naman totoong puso sa public service, kaya napasok diyan, alam natin kung ano ang dahilan para protektahan ang kanyang mga idolo. So, ang nangyayari, akala niya entitled siya sa napakaraming bagay. 'Di ba? Balikan natin si Jaja. Public official, wala kang karapatan na maging public official, public servant kung bias ka sa close friends mo. At saka hindi mo naman friends yung mga yon. Hindi kayo magkaibigang tunay dahil una, kinukonsente nyo yung mga masasamang gawain na itong si Quiboloy. Tapos sasabihin nyo, you are friends. Paano kayo naging friends? Diba? Ang kakapal ng mukha eh. Radio host DJ Jaja says public officials should prioritize the interests, okay, of the people over those of their close friends or relatives. Pero ang nangyayari talagang to whom you know eh, di ba? Pag may kilala ka minsan na nasa gobyerno, ang pakiramdam mo, you can take advantage of the situation eh, na meron kang kakilala na nasa pwesto. Tapos syempre yung mga nasa pwesto na yan, they would even take more of that advantage na meron silang title, meron silang pwesto. Kung babalikan natin uli yung sinabi ni Senator De Lima, it is not your private entitlement. It's a public office, yung mga pwesto na yan. Okay. Kung bias ka sa close friends mo, wala kang karapatan na maging public official. Uulit-ulitin natin.
'Di ba? Hindi mo dapat kukonsentihin. Ay karamihan sa ating mga politiko ngayon, pinapasok ang politika para ano? Ang una nilang ruling, ang una nilang ginagawa ay alamin, okay? Bigyan ng pwesto yung mga kamag-anak, yung mga kaibigan, at yung mga nakatulong sa kanila sa kampanya. Ganon ang nangyayari. Kaya dapat talaga, nako, anyway, di ko na babanggitin kung sino yung mga yan. Pero napakarami pong mga politiko na hindi naman talaga public service ang inaatupag, hindi talaga yan ang kanilang priority, kundi para manatili or magkaroon ng power. Good luck.